Ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Santissimo Rosario ay ipinagdiriwang tuwing ika-7 ng Oktubre. Ang karakol ay ginagawa tuwing bisperas ng kapistahan bilang pag-alala sa pinagbuhatan ng larawan na hatid ng mga tripulante. Ang sayaw at indayog ng karakol ay tanda ng pasasalamat ng mga taga-Rosario sa Panginoon at sa Mahal na Birhen. Ang pangakong natupad, pananampalatayang pinagtibay, pananalig at pag-ibig sa isang ina, sa Mahal na Birhen, si Maria, ang reyna ng bayan ng Salinas. Kapighatian, mga hamon at kagipitan ay napagtatagumpayan dahil sa Rosaryong Tangan.
O tala ng Pilipinas, ina ng bayang Salinas, Aba Mariang Ginoo, Birhen ng Santo Rosario, sa bagyo man o daluyong.